Inihayag ng National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o N I A Maris na mababawasan ang lawak ng mga sakahang mapapatubigan nila sa susunod na cropping season. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Engineer Gilio Michael Dimoloy, Department Manager ng N I A Maris, sinabi niya na patuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa Magat Dam dahil sa kawalan ng pag-ulan sa watershed areas na epekto ng El Niño phenomenon. Anya nasa one hundred seventy-three point four seven meters above sea level ang water elevation ng dam. Nasa thirty point one eight cubic meters per second naman ang inflow o pumapasok na tubig, habang ang outflow ay nasa seventy-six point three nine cubic meters per second. Nakatakda naman ang cut-off sa patubig ng N I A Maris sa ikalabinlima ng Marso, kaya tiwala silang kakayaning makapag-ipon ng tubig para sa susunod na cropping season. Dahil sa kawalan ng ulan ay inaasahang mas bumaba pa ang level ng tubig, kaya pinaalalahanan nila ang mga magsasaka na maaring mabawasan ang lawak ng mga sakahang kanilang matutustusan ng patubig. Anya, animnapung libong ektarya ng sakahan lamang ang inaasahan nilang kakayaning mapatubigan mula sa dating siyamnapung libong ektarya. Nakadepende naman ito sa magiging elevation ng dam at sa mapag-uusapang plano ng pamunuan at mga stakeholders nito. Iginiit ni Engineer Dimoloy na nais man nilang mapatubigan lahat ng mga sakahan ay maaring magdulot naman ito ng kanilang pagkalugi kapag nagkulang na ang tubig sa reservoir. Nakatakdang buksan muli ang patubig ng Magat Dam sa ikapito ng Mayo para sa pagsisimula ng mga magsasaka sa pagtatanim.
Yung uh, initial na as per yung forecast natin at saka yung uh, nakikita natin na elevation comes ng uh, May seven, yung release natin is uh, baka nasa sixty thousand lang po yung ating originally pro-program. But depende nga po yung uh, makikita natin na elevation. So may gagawa tayo ng mga parameters. Kung ito yung elevation comes sa uh, May seven, ito yung papatubigan natin.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Cauayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!